Ang nilalaman ng ating video.
Oh my God. They better get up or they're gonna hit the power lines.
Там реально кто-то бежит сюда, нахрен, побежали.
Mula sa misteryosong nilalang sa tubig na tinangay ng alon hanggang sa nakitang aswang na sirena na nagtatago sa buhanginan ng beach, naririto ang 11 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Viral ang video na ito sa TikTok na may milyon-milyon views na sa kasalukuyan, na kung saan ay makikita ang isang animoy na aagnas na nilalang na inalon ng tubig sa pampang ng dagat na ito. Pagmasdan ninyong mabuti. Marami ang nagsasabi na tila ba ito isang sea dragon, may nagsasabi din naman na isa itong bakunawa. Kayo, ano sa palagay nyo ang nilalang na ito na tinangay ng alon? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na trending ngayon sa TikTok, na kung saan ay makikita na habang nagkakatuwaan ang tatlong kababaihang ito sa ilog na ito, ay bigla na lamang may kababalaghan ang mahahagip ng kanilang camera na ikinagulat ng mga viewers. Pagmasdan ninyong mabuti. Makikita sa video na habang nilulublob ng mga kababaihang ito ang kanilang ulo at buhok sa tubig, ay bigla naman ang mga itong sabay-sabay humiga sa tubig. Nang kanila nang inangat ang kanilang ulo, ay makikita na bigla na lamang silang naging apat. Bagay na pinagtakhan ng mga viewers. May nagsasabi na isa itong glitch in the matrix. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Noong taon na 2006, ang 72 years old na si David Lee Niles ay nakipagkita sa isa niyang kaibigan sa Jake's Bar na matatagpuan sa Byrontown, Michigan. Ang bar na ito ay palaging pinupuntahan at madalas maging meeting place ng magkaibigan at halos inaabot sila ng ilang oras sa pag-i-stay dito. Subalit isang gabi, habang nakipagkita si David sa kanyang kaibigan, dito ay kanyang pinagtapat na dumaranas siya ng matinding sakit dahil sa iniinda niyang karamdaman na cancer. Ito na rin ang huling gabi kung saan nakita ang kanyang kaibigan na si David matapos itong umalis ng nasabing bar.
Makalipas ang ilang oras, ang kanyang pamilya ay tumawag na sa pulis matapos itong hindi umuwi ng bahay. Dito ay nagkaroon ng malawakang paghahanap sa nasabing matanda, subalit hindi ito nakita at wala silang clue kung saan napunta si David. Makalipas ang 5 taon na pagkawala ng nasabing matanda, dito ay nawalan na ng pag-asa ang kanyang pamilya, kahit pa man inadvertise at pinost pa nila ang pagkawala ni David sa internet. Dito ay pinalagay na rin nila na sumakabilang buhay na si David kahit walang eksaktong lugar at oras na namatay ito. Makalipas naman ang halos mahigit isang dekada, isang hindi inaasahang pangyayari ang magaganap na magbibigay susi sa mahigit na isang dekada na misteryosong pagkawala ni David. Isang umaga noong November 2015, si Brian Hausman na isang trabahador ng Cook Funeral Home na matatagpuan sa Byron County, habang nagde-decorate ng isang company Christmas tree sa labas ng building, habang nakaakyat ito sa pinakatuktok ng nasabing Christmas tree upang ilagay ang star, ay may napansin ito na tila ba isang kotse na nakalubog sa isang adjacent pond na malapit lamang sa Christmas tree. Dahil sa nakita, ay agad siyang tumawag sa pulis. Nang nasa area na ang mga pulis kasama ang dive team na mag-aahon sa nasabing kotse. Dito nga ay kinumpirma ng mga dive team na kotse nga ang nakita ng trabahador sa ilalim ng tubig. Habang inaahon ng rakang crew ang sasakyan, dito ay agad ininspect ng mga pulis ang labas at loob nito. Nang pagsilip ng mga pulis sa loob ng sasakyan, dito ay laking gulat nila nang makakita sila ng mga kalansay ng isang tao. Dito rin ay kanilang nakita ang isang wallet na may pagkakakilanlan na pangalan na David Lee Niles. Matapos makumpirma ang natagpuang kalansay ay kay David nga, dito ay sa wakas ay nagkaroon na ng closure ang pagkamatay ni David ayon na rin sa pamilya. Subalit magpahanggang sa ngayon ay misteryo pa rin kung ano ang tunay na nangyari kay David. Dito rin ay tinitingnan ang malaking posibilidad na kinitil ni David ang sarili nitong buhay dahil sa dinadanas nitong sakit na cancer, subalit ito ay hindi pa rin sigurado ayon sa mga autoridad, kaya naman nananatili pa rin mahiwaga at misteryo ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Ang isang German urban explorer ay papasukin naman ang isang abandoned military hospital, subalit sa kanyang pagpasok dito, ay agad itong nakaramdam na tila ba hindi siya nag-iisa sa loob ng bahay na ito.
Yeah. What's that? Okay.
Matapos makita ang animoy tao o nilalang sa dulo ng hallway, ay agad itong nakaramdam ng takot at pangamba.
What's that? Hey man. Who's there? Good. This door's not open.
Kahit pa may kaba sa dibdib, ay nagpatuloy pa rin ito sa pag-e-explore sa loob ng abandonadong ospital na ito.
There's someone here. I have no idea. Is anybody here? Is anybody here? Come outside now. This place here is like an hospital. A city. Some other houses. It's in the middle of a forest, not at the beach. Normally, there's nothing.
Makikita sa video ang nakatagong nilalang ng buksan ang pinto ng closet ng German explorer na ito. Kayo, ano sa palagay ninyo kung ano ang nakita niya sa loob ng closet na ito? Isa ba itong tao o isang klase ng nilalang? Kayo na ang bahalang humusga.
Ang video namang ito ay nagmula sa isang Russian ghost hunting channel na Paranormal Point. Si Max ay pupuntahan at iimbestigahan ang isang abandonadong bahay na matatagpuan sa isang old rural village sa bansang Russia. Sinasabi ng kasalukuyang nagmamay-ari ng nasabing bahay, ay madalas nagmumulto ang dati nitong may-ari na pinaniniwalaang isang mangkukulam. Kaya naman si Max ay agad nag-imbestiga sa sinasabing bahay ng mangkukulam. Sa kanyang pagpasok dito, hindi pa man nagtatagal ay may kababalaghan na ang agad makukuhanan ng kanyang camera. Panoorin ninyong mabuti.
И что такое?
Makikita sa kuha ng static camera ang isang dark figure na biglang lumabas malapit lamang sa kanyang likuran, subalit makalipas lamang ang ilang sandali ay agad din naman itong nawala na parang bula. Upang makipag-ugnayan sa kaluluwa o espiritu ng sinasabing mangkukulam, dito ay gumamit si Max ng device upang makausap at magkaroon ng komunikasyon sa mangkukulam na ito. Dito rin ay pinagsindihan niya ng mga kandila ang larawan ng mangkukulam, subalit lingid sa kanyang kaalaman ay may makukuhanan palang kababalaghan habang ito ay nagsisindi ng kandila. Habang sinisindihan niya ang mga kandila sa harap ng larawan ng mangkukulam, dito ay bigla na lamang may lumabas na dark figure mula sa kanyang likuran. Makalipas lamang ang ilang segundo ay bigla rin naman itong naglaho na parang bula. Dito ay walang kaalam-alam si Max na may nakuhanan na palang kababalaghan ang kanyang camera. Ito ay kanya lamang nalaman nang nireview na niya ang kanyang video. Dito ay naniniwala si Max na ang nakuhanan ng kanyang camera ay maaaring ang kaluluwa ng sinasabing mangkukulam na unang may-ari ng bahay. Noong mga 1970s, ang kumpanyang Mattel Toys ay gumagawa ng iba't ibang uri ng mga doll at ang isa nga sa uri ng doll na ito ay tinatawag na Saucy. Ito ay maaaring paikutin ng mga braso na nagiging dahilan upang mag-open at magsara ang mga mata nito. May kakayahan din itong mabago ang facial expression kapag pinapaikot ang braso nito. Si Brian Lebecki, isang YouTuber din, ay may koleksyon ng mga nakakatakot na mga manika at ang isa nga rito ay ang doll na Saucy. Ayon kay Brian, ang kanyang Saucy na doll ay isang haunted na manika. Sinasabi pa ni Brian na ang face-changing gear ng nasabing Saucy doll niya ay sira na at hindi na gumagana.
Mattel Saucy Doll is supposed to be able to do this and all that. You can hear the cranking motion It doesn't work.
Subalit isang 10 oras ng hating gabi, ayon kay Brian ay nakita niya ang kanyang doll na misteryosong nag-iba ng facial expressions ng kusa.
There's been strange sounds, and I kid you not, I'm not making this stuff up. Especially when we got these two. Strange sounds. One evening I was in the loft, and I thought I heard some singing and giggling. And so I muted the TV, but I didn't hear nothing. So, I went back to watching TV, and sure enough, I kept hearing some singing. It's absolutely creepy. Why does it continue to go out of focus? What the? Are you kidding me? She hasn't moved. And her eyes. It just constantly keeps going out of focus every time I get back to these ones. Look at her. You are kidding me. Are you kidding me?
Dahil dito, si Brian ay nag-set up ng camera upang mai-record nito ang posibleng paggalaw at pagbabago ng facial expression nito ng kusa sa harap ng camera. Pagmasdan ninyong mabuti ang makukuhanan ng kanyang camera. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa nakuha ng ito ng camera? Isa nga ba itong haunted doll? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Viral naman ang larawang ito na isinare ni Brandon Nobile mula sa kanyang Facebook account, na kung saan ay agad itong nag-viral at umani ng sari-saring komento at espekulasyon mula sa netizens. Sinasabi na ang larawang ito ay kuha mula sa garden nila Brandon na magpahanggang sa ngayon ay naging misteryo at palaisipan hindi lamang kina Brandon kundi maging sa mga viewers din. Makikita sa picture ang tila ba isang alien na wala ng buhay na nakahandusay sa damuhan ng kanilang garden. May mga nagsasabi na baka isa lamang itong mushroom, subalit ito ay agad pinabulaanan ng uploader. Magpahanggang sa ngayon ay wala pa ring kasagutan kung isa nga ba itong alien at ano talaga ang origin ng nilalang na ito.
Subalit ayon kay Brandon, ay naniniwala siya na isa nga itong alien na maaaring napadpad sa kanilang lugar. Kayo, ano naman ang masasabi nyo kung anong nilalang ang nakita ni Brandon na ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Viral naman ngayon sa internet ang video na ito, na kung saan ay makikita ang mangingisda at mga divers na ito na pinapanood ang mga orca habang pinapalibutan sila ng mahigit 300 killer whale na ito sa kanilang sinasakyang bangka. Ayon sa mga mangingisdang ito, halong pagkamangha at takot ang kanilang naramdaman habang pinapalibutan sila ng daang-daang orcas na mga ito. Ayon pa sa mga mangingisda, hindi ito ang kanilang pakay subalit laking gulat nila nang datnan nila ang ganitong pambihirang pagkakataon at pangyayari na kung saan ay nagtipon-tipon ang killer whale na ito sa iisang lugar ng tubig lamang. Sa huli, ay maayos at matiwasay na nakalayo ang mga mangingisda subalit hindi nila malilimutan ang nakakamangha ngunit nakakatakot na ganitong pangyayari sa kanilang buhay. Ang dalawa namang magkaibigan na ito, habang naglalakad sa gilid ng beach ay bigla na lamang ang mga itong nakakita ng kakaibang bagay na nasa buhanginan sa pampang ng beach, bagay na agad nilang nilapitan. Dito ay kanilang nakita ang tila ba isang hayop na gumagalaw buhat sa buhanginan. Dahil sa pag-aakala ng isang binatilyong ito na isa lamang itong hayop sa buhanginan, ay agad itong kumuha ng stick upang sundutin at tingnan kung anong klaseng hayop ito. Subalit laking gulat at takot ng mga ito, nang biglang may bumangon na nakakatakot na nilalang buhat sa ilalim ng buhangin, na agad naman hinila ng nilalang na ito ang binata, subalit ito ay nakawala. Dahil dito ay dali-dali nagsitakbuhan ang magkaibigan dala ng kanilang matinding takot sa nilalang na ito. Hinihinala ng mga viewers na isa itong aswang na sirena. May nagsasabi din na isa itong kakaibang uri ng aswang sa tubig. Viral naman ang video na ito sa internet, na kung saan, habang nag-e-explore o namamasyal ang grupo ng mga turistang ito sa Bluestone National Park Resort ng bansang Amerika, ay bigla na lamang may misteryoso at kakaibang nilalang na may kawangis ng tao na lumalangoy sa tubig, ang nahagip ng kamera ng isa sa turistang nakasakay sa bangka na malapit lamang sa kanila. Noong una ay inakala nila itong isda, subalit nang kanila itong tinitigan at pinagmasdan mabuti, ay tila ba may katawan itong tao sa pang-itaas at may buntot ito na parang isda sa ibabang parte ng katawan nito.
Sinasabi na mayroon isang village sa Russia ang sinasalakay ng mga werewolf, kaya naman ang mga Russian YouTuber na ito ay hindi nagdalawang isip na puntahan ang nasabing abandonadong lugar upang malaman kung totoo ang balitang ito tungkol sa pag-atake ng mga werewolf sa village na ito. Habang binabagtas nila ang isang madilim na daan papunta sa nasabing lugar, dito ay may nakita silang nilalang. Panoorin ninyong mabuti.
Они реально, кстати, чем-то пугают. Своеобразно, страшно. Что там? Что?
Что, промучила, что ли?
Нет, что это было?
Nang bumaba sila ng kanilang sasakyan upang tingnan kung ano ang kanilang nakita. Dito ay may nakita silang nagliliwanag mula sa dilim.
Слушай, смотри, свет, что ли?
Правда?
Nang nagpatuloy naman sila sa pag-e-explore sa lugar, makalipas lamang ang ilang sandali ay may narinig naman silang nakakakilabot na ingay mula sa dilim.
Ё мать!
Sa kanilang pagpapatuloy, habang nakarating na sila sa village, dito ay pumasok sila sa isang abandonadong bahay, subalit sa kanilang pagpasok dito, ay laking gulat nila sa kanilang makikita. Panoorin ninyong mabuti. Tila ba inaantay sila ng nasabing nilalang na ito na kanilang nakita.
Что за скрип?
Nang nagpunta naman sila sa likod ng bahay, dito ay muli nilang narinig ang ungol o alulong ng nasabing werewolf. Ito ay kanilang iniwasan.
Там реально кто-то лежит, сюда нахрен побежали.
Пошли в этот дом, спрячемся скорее.
Dito ay nagmadali silang pumasok sa loob ng bahay upang makaiwas sa nasabing nilalang, subalit tila ba sinundan pa rin sila nito.
Человек издавал, не человек. Что это?
Sa bandang huli, ay nanatili pa rin sila sa loob ng abandonadong bahay na ito, at dito na nagtapos ang kanilang video.
Oh my God. They better get up or they're gonna hit the power lines. Holy fuck!
Gotta give you chills.
Oh my God.
Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.